News.
Kasi uh, fa-follow up tayo dito sa mga sasakyan, luxury cars ng mga Discaya at ilang pang mga personahe, personnel ng uh, Department of Public Works and Highways na nasa kustodiya na ng uh, Bureau of Customs. Commissioner Ariel Nepomuceno ng Bureau of Customs. Commissioner uh, Nepomuceno, sir, magandang umaga po. This is Aljo Bendijo. Live na po tayo sa D Z X L five five eight. Com.
Magandang umaga rin po, Sir Aljo. Good morning din po at sa ating mga kababayan.
Opo.
No? Magandang umaga rin po.
Opo. Ah, hingi lang po kami ng uh, update dito po sa mga luxury cars ng mga Discaya na wala mga entry records. Opo. Ta- tama ho ba? Wala pong mga certificates of payment. Itong walo. Walo ito, sir, no? Uh, maliban pa doon sa...
Opo.
Ilan na ho ba ang nasa kustodiya na ng uh, Bureau of Customs sa mga sasakyan ng Discaya family?
Total of uh, tatlumpu na po yung mga luxury vehicles plus dalawa na hindi naman natin kinukonsider na luxury vehicles po yung mga <clears throat> A T V po yun. Ano? So, thirty-two yun. Pero thirty lang yung kinukonsider natin luxury vehicles.
Mm-hmm.
Sa tatlumpu po, tama ho kayo, walo dun yung kinategorya kasi namin ng tatlong bahagi, ano, yung pinaka mabigat yung sitwasyon, yung walo, kagaya na nabanggit nyo, eh ito walang import entry at walang certificate of payment. Meron naman pangalawang grupo, labing, uh, ito naman ay pito. Ito ay walang import entry, subalit, ah sorry, ito ay merong import entry, subalit walang certificate of payment. Ipaliwanag ko po mamaya ano mga ibig sabihin nun.
Opo.
Yung, yung pangatlong grupo naman, ito'y maganda-ganda yung sitwasyon dahil uh, labing apat ito, subalit lahat ito ay merong import entry at walang, meron ding certificate of payment. Ngayon, yung unang grupo, yung walo na walang import entry, wala pang certificate of payment, kandidato to na talaga ma-forfeit ng gobyerno dahil ang ibig sabihin niyan, marahil, ano, unless ma-produce nila yung mga dokumento, ang ibig sabihin sa amin ito ay na-smuggle po ito, no?
Okay. Mm-hmm.
So, kailangan patunayan po nila sa pamamagitan ng kanilang abogado na ito'y tama ang pinagbayaran. Subalit ang pinaliliwanag naman nila, ito raw ay nabili nila dun sa mga dealers or, or at ibang consignees.
Mm-hmm.
Yun naman ay totoo, yun ang kailangan mag-produce sa amin ng mga tamang dokumento ng pinagbayaran at tamang dokumento kasi ma- maaaring napeke yung dokumento. Pag ito ay talagang napatunayan na mismuggle at kinuha ito ng gobyerno, ang hahabulin ng Discaya family ay yung nagkamali na importer na, na consignee po. Ganyan po yan.
Okay. Tama ho ba walo uh, dito sa mga uh, may tuturing nating luxury cars dito, Toyota Tundra twenty twenty-two, Toyota Sequoia twenty twenty-three, Rolls, Rolls-Royce Cullinan twenty twenty-three, Mercedes-Benz twenty twenty-two, Lincoln Navigator, Bentley Bentayga, Toyota L three hundred V six. Ito po'y may walang mga dokumento. Tama ho ba?
Wala po, wala po.
Wala.
Sa record po namin, wala.
Ito yon.
Subalit meron pong labing limang araw ang pamilya at or uh, yung pong mismong nag-import nito, bigyan nila kami ng mga dokumento upang patunayan na tama po ang kanilang pinagbayaran at meron dokumento.
Grabe ito, sir, no? Mm-hmm. Okay. Uh, uh, ilang araw ho ang ibinibigay ninyo na magsabit sila ng mga required documents itong pamilya Discaya dito sa mga sasakyan na ito? Opo.
Yun, uh, fifteen days po yun dahil yan po ang nasa saad sa batas po. Ano?
Opo.
So, iba-iba ho kasing pagdating no, yung pagkakakuha po natin or pagkakasurrender dito sa mga sasakyan. Iba-iba ho yung deadlines base po yung kailan kami nagkaroon ng tinatawag na possession. So, yung pinakamaagang deadline ay September seventeen.
Oho.
Yung pinakahuling deadline ay September twenty-four. So, more or less within the month ang deadline po nito.
Okay. Kung ito po ay nakalusot na hindi nagbayad po ng tamang buwis, ito'y in-smuggled. Tiyak meron pong mga involved dito na mga tiwaling personnel ng Bureau of Customs. Ano po ang ginagawa po ngayon ng uh, pamunuan po ninyo, uh, Commissioner Nepomuceno, para tukuyin din itong mga involved na mga personnel ng Bureau of Customs?
At tama po yun, nalulungkot nga po ako at kahit ako'y bagong commissioner pa lamang, subalit kailangan kong gawin yung aking tungkulin na tingnan naman po sa hanay po ng uh, B O C mismo kung paano nangyari to.
Opo.
Ay naka-identify naman po sino yung mga pinagdaanan nito, yung mga nakapirma. Doon muna ho kami sa mga nakapirma para document space po tayo no, base sa dokumento. Pero na ho kaming sampu, mahigit sampung tao na pinagpapaliwanag kung bakit ito'y dumaan sa kanila ng, ng or nakalusot po sa kanila. So titingnan ho natin yan, ayan talagang investigasyon ho yan. Makakaasa po tayo na wala po itong whitewash o pagtatakip.
Saan po ito uh, i- inilabas ito ba sasakyan na ito, sir? Ano pong mga pantalan? Batangas, Cebu, Manila. Ito yung report na natanggap natin.
Tama po, Batangas, Cebu, sa Maynila kasi dalawa po ang ating major ports, ano, yung Port of Manila at M I C P, yung apat po niyan. Kaya lang, meron pa hong walo kasi na mga Yan po yung pinag-usapan natin na walang import entry. Ibig sabihin, hindi po natin alam saan pumasok.
Mm.
Subalit malalaman din po natin yan later on. No? Sa ngayon, di natin alam sa mga puerto pumasok po yun. So base sa dokumento, yung apat pa lang ports ng Batangas, Cebu, dalawa sa Maynila ports, ang pinasukan po nung uh, dalawamput siyam na mga sasakyan. Yung pang tatlumpu po, yung ma- mahal din po ito, yung uh, Mercedes-Benz na Maybach ang tawag.
Mm-hmm.
Hindi pa po namin alam saan yun kasi kaka, uh, nagkaroon lang tayo ng possession dyan two nights ago pa lang po.
Nagkakaroon ba kayo ng lifestyle check po dyan, uh, uh, Commissioner Nepomuceno, sa inyo pong mga tauhan?
Uh, opo, kasi yan po ang pinag-utos ng ating Pangulong Bongbong Marcos na talagang tingnan po lahat. Uh, priority po, of course, kanya-kanyang ahensya kami. Subalit, uh, yung iba rin po mga nabanggit ng mga ahensya, pinapatutukan din po sa amin ng uh, Pangulong Bongbong.
Ano pong gagawin dito sa mga sasakyan na ito, sir, na kung sakasakaling mapatunayang mga smuggle dito, uh, para at least man lang eh, mapakinabangan at paano natin uh, masisiguro na hindi po ito bibilhin ng mga smuggler?
Um, <clears throat> ga- ganito po yan, tatlo po ang options ng pamahalaan. Ano? Pa- paano pwedeng gawin dito?
Opo.
Halimbawa, napatunayan talaga smuggled at wala na po silang habol, ano? Yung pamilya o yung original ng mga dealers nito. No? Una-una, ito yung gagawin ko dahil ito yung mas tama. I-auction po ito, ibig sabihin isusubasta yan, upang magkaroon naman po ng, uh, ng uh, salapi na karagdagan po para sa ating uh, pamahalaan po. No? Yun po yung uh, unang options. Sisiguraduhin ko naman po na tama ang bidding niyan, open and competitive yan, transparent, para walang dayaan po yan. Ano? At uh, banned naman po yung mga nag-import nito, bawal po sila mag-import niyan. Pag nakisali sila, gumawa po sila ng paraan, panibagong kaso na naman po yun. No? So bawal po yun. Pangalawang option na hindi ko naman po gagawin ay yung wawasakin kasi sayang naman po yan, may halaga po ito at hindi ko naman po ito pera yung pinambili ko rito. So uh, although yan ay pinapayagan ng batas, hindi ko po yan na uh, option, ayaw ko pong gawin yan. Pangatlong option naman po, uh, i-donate ito, pwedeng i-donate sa mga ahensya ng pamahalaan. Subalit, hindi rin po magandang gawin yun kasi hindi naman magandang mga kawani po ng pamahalaan, eh, ganito po yung sasakyan.
Opo. Mm-hmm. Kung makukuha natin lahat ito pong duties and taxes batay po sa inyong assessment, magkano ba talaga dapat may kukonsider natin, makukolekta natin dito sa mga mamahaling sasakyan na ito ng pamilya Discaya? Kom.
Uh, yan, yan pong amount po yan, pinapakompute ko pa rin ho, ano, bigyan niyo po ng isa, isa, isa dalawang araw na lang po.
Opo.
Nang problema lang kasi kami doon sa iba, wala nga po mga dokumento. So, pag, pag pinapakompute ko yan, al- although estimate lang po yan kung sakasakali po. Mamaya po malalaman ko na po yan.
Okay. Sa ngalan po ng transparency and accountability at meron ho kayong kapangyarihan din na habulin ng ilang mga individual outside your agency na involved po dito. Ano po asahan ng taong bayan, sir, na masampahan din ng mga kaso at sino-sino mga ito?
Ah, ganito po, ang uh, unfortunately, unahin po natin siyempre mga na, nababanggit po sa uh, mga hearings ng lower house at ng Senate, yung mga nasa D P W H, kailangan po naman yun. Karamihan din po yung nasa social media rin.
Mm-hmm.
Uh, tinatrabaho na rin po naman po yan ng ating ahensya. At uh, kung ano po yung ginawa namin pagsisikap hinggil dito sa Discaya case, ganun din naman po yung aming pagmamadali doon sa ibang mga uh, nababanggit po o nabanggit doon sa mga hearings. Ano? Uh, again, yan naman po kasi utos ng ating Pangulong Bongbong Marcos.
Mm-hmm. Pati na po yung mga sasakyan yata na pagmamayari ng apat na opisyal ng D P W H. Ano po yun? Smuggle ho, sir? Kumpleto ba sa dokumento?
Po natin alam kasi uh, tinatrabaho po namin yan. Unlike po dito sa Discaya kasi nakuha na namin ng mga plate numbers to dati na intelligence work na po ito eh.
Opo.
Itong sa D P W H, uh, hinahanap po natin yan. Pero makikita din po namin yan. Huwag po tayong mag-alala.
Okay, sige po. Maraming maraming salamat, Commissioner Ariel Nepomuceno ng Bureau of uh, Customs. Good morning po, sir. Thank you so much.
Thank you rin po.
Good morning. Thank you.
Si Aljo Ben.